Flex ko lang sa inyo guys yung gawain ni Miss Miss araw-araw. Ganyan, pagising niya, ayan, nakatulaling. Ayan si Miss Miss. Kala mo, wala ka ng problema at ayan, natutulog na naman siya. Ang sarap ng tulog ni Miss Miss kasi puyat. Ayan, pagising yan, gala na naman yan. Ayan, gising na nga si Miss Miss, oh. Ayan, kadilat na yung mata, papunas-punas pa sa katawan niya. Naglilinis ng katawan niya. Maya-maya magugutom na yan siya. Ayun yung gawain ni Miss Miss ko araw-araw. Ayan. So, ayan na naman siya. Nakahiga na naman siya. Ang sarap ng buhay ng koy-koy. Ayan, nagpapakyut pa. O, ayan, natulog na naman ulit. Nakatanday pa sa akin, oh. Patanday-tanday pa si Miss Miss Koy. Ayan yung paa niya, guys, oh. Ayan, nakatanday pa. Ayan si Miss Miss. Hmm, dumi pa ng paa. Galing sa labas. Ayan, nag-iisip na yun siya kung anong kakainin niya. Ayan si Miss Miss. Ang Miss Miss ko na walang problema. Koy Koy. Hmm, tingin-tingin siya, oh. Miss Miss, kakain ka na? Ayan nga, hinandaan ko na siya ng pagkain niya. Ulam niya ay sardinas. Maya-maya kakain na yan si Miss Miss. Kasi gutom na siya. Halo-halo ko ng mabuti kasi ulam lang kinakain yan, hindi yan kumakain ng kanin. Ganyan yan si Miss Miss. Bibihira lang yan kumain talaga ng kanin eh. At ayan, kumain na nga siya guys. Hmm. No, pinipili niya lang yung ano, sardinas. Pinipili niya lang yung ulam talaga eh. Ayan yung manok niya nga oh. Sa gilid. Pinakain ko rin kayo saksi ng manok yan eh. Miss Miss ko eh. Ayan no, pinasalubungan ko siya ng barbecue, ulo ng manok. Paborito niya yan guys eh, yung ulo ng ano, manok. Ayan no, parang basketball player. Yung tinatalon-talon niya pa oh. Oh, oh. Ang galing ni Miss Miss oh. Ayan, nakuha niya. Ang galing tumalon.
Ang paborito niya kasi yan eh. Ulamin. Barbecue. Ayan, pinakain ko rin siya ng ano, ng manok. Miss Miss. Lagi kasi yan nagugutom guys eh. Ayan, fried chicken yung ulam. At ayan, tapos na siya kumain guys. Ayan, ginawa na namang higaan yung takip ng ulam. Ayan, nagpapa-cute-cute pa ang Miss Miss oh. Ayan yung ginagawa niya lagi guys, araw-araw. Tapos yan guys, kakauwi ko lang galing work. Ayan, gustong-gusto ni Miss Miss talaga yung chicken. Kaya ayan yung pasalubong ko sa kanya. Ayan, tapos nagtupi ako guys. Ayan si Miss Miss. Dito talaga sa harap ko. Kala mo nakakatulong. Hmm? Ayan, Miss Miss Koy, atribido. Miss Miss na ano. At ayan nga, nag-ano ako ng condensed. Tapos ayan, gustong gusto rin pala ni Miss Miss oh. At dahil busog na siya guys, ayan, binantayan niya yung ano, isda sa aquarium. Bantayan mo yung isda dyan, Miss ha. Huwag mo kainin. Ayan oh, titig na titig siya. Bantayan mo ha. Behave ka lang dyan. Bantayan mo yung fish da dyan. Ayan, lagi-lagi yan siya nakatingin dyan. Bantayan mo yung nag-iisang isda dyan ha. Ang mabait kong Miss Miss, lagi na yan binabantayan guys eh. Hmm, tatuwa siguro siya. Ayusin mo ha. Para makatakas yung isda, bantayan mo. Pagkatapos nga guys, andyan na siya sa bintana. O, nagamaritis na yan siya. Baba ka na dyan, Miss. Kaya magsarado na ako ng bintana. Baba. And, yan guys, so mamaya-maya bababa na yan siya. Baba na baba. Ayan.